Ayaw, ayaw, ayaw. Hayo, baby. Ang aming pinakahuling rescued. Ayan, makulit na po siya. Sobrang kulit. Sobrang kulit. Sobrang kulit. Ayaw, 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 ayaw. Nakaraan may sipon yan eh. No? Pero ngayon wala na po siyang sipon. Galing na po siya. May dungis lang sa mukha pero wala na po siyang sipon. Ay, shush. Ang baby, ang baby. Anyang, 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 anyang. Baby ang pangalan niya. Si baby. Anyang, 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 anyang. Anyang, anyang, anyang. Yan. Hmm. Actually, gusto niya nang kumain ng Aussie. Kaya lang, ayun yung Aussie, oh. Gusto niya nang kumain ng Aussie. Kaya lang, hindi pa siya pwede. Milk muna siya. Mag milk. At saka yung kanyang ano, Magna Vitamins. Mag Vitamins yan. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, ayaw. Ayan oh, personality niya. Ayan yung personality niya. Makulit na siya. Dati hindi niya makulit eh. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, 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 ayaw. <laughs> Bye-bye. Nga, nga.